Katatapos ko lang kumain. Kinain ko. Nasa video. Eto ngayon ang tanong. Ano ang pangalan yung food na kinain ko? So, sagot? Sa mga makakuha ng tamang sagot, spin wheel tayo ha. Malamig na, oy! Malamig na! Ito aking body-body. Pak!
Hmm, ang ganda ng ulap. Paligid ko, ang ganda.
Home sweet home! Mm, andito na ako sa parking lot ng bahay ko. Ay parking spot na sa bahay ko. <laughs> Hindi kompleto ang araw ko pag hindi ako makakapag-vlog bago ako matulog. Magmamarites muna tayo. Ha? <laughs> Malamig na, oy! Malamig na! Ito aking body-body. Pak! <laughs> Ayan, lumalamig na ang panahon. Ayan o, napakatahimik. Maulap. Mm, maulap. Ang ganda ng ulap. Grabe. Oh, itong mga halaman, pagka winter, matutulog na sila. Mm, matutulog ang mga halaman pagka winter. Ayan. Oh, ang daming sasakyan sa aking, ano, sa my neighborhood. Oh, itong aking bulaklak, oh, may medyo ano na siya. Pang fall kasing bulaklak yan eh, flowers. So, ayan. Oh, ang ganda ng flowers ng aking ano. Bisitahin ko to kung ano, pwede pa. Uy, namumulaklak pa ang aking roses, oh. Kinakain ng ano ah. Kinakain nila itong aking roses. Oh, ito na. Gandang-ganda. Mm. Ito, daisy. Puti. Yan. What? What the heck? What are you doing? Ayun sa'yo. Tatago. Ayun, tumakbo. Tumakbo <laughs> yung bunny. Tumakbo yung bunny. Nagtatago yung bunny dito sa aking halaman. Kainamang bunny. <laughs> Nagulat pa ako. Kainaman na. Ayan, nagtatago siya dyan, oh. Diyan siya nagtago. Ay, ang ganda naman itong pulang flowers ko, oh. Ganda niya. Ang bunny, nagtago siya dito, oh. Nagtago siya.
<laughs> Ito, aking ano, namumulaklak pa. Aking, uh, ano, ang tawag dun sa halaman na yun, yung mabangong halaman. Abay, papasok na ako. Dami kong daldal. Pasok na! Nak na! Wow! Ang daming kalat! <laughs> Kainamang mga anak. Lumayas sila sa kahapon. Tapos dumating sila, oh. Iniwan kong malinis dito. Ngayon pagdating ko dito sa bahay, ang kalat. Grabe. Ayan, oh, natutulog yung mga pusa. Pinagmamasdan ako ni Skyler. Hi, Skyler. Hello. Hi. Uy, nagpapapansin. Ito rin. Papapansin silang dalawa. Ang sarap mag-unat. Hmm. Ma, ano na, nasakit yung mga buto-buto na. <laughs> Matanda na. Tumatanda na. Masakit na yung mga buto-buto sa kakatrabaho. <laughs> Kain tayo. Masarap ito. Mmm. Sarap. Grabe. Mhm. Mhm. Laman niya. Pag natikman nyo to, malilimutan yung pangalan ninyo. <laughs> Mm-hmm. Mag-unat-unat. Mm. Mm. Wala akong maimamarites ngayon. <laughs> Mm. Yung anak ko, natutulog. Natutulog pa sila. Hmm. Kain. Hmm. Hmm. Pero mahal din to. ten dollars yung anim lang. Hmm. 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 Hmm.
Oh, ayan na. Itatanong ako. Kung napanood nyo, ha. Binanggit ko kung anong pangalan yung kinakain ko kanina. Ano ang tawag dyan? Hmm. Ano ang pangalan itong kinakain ko ngayon? Sagot. Binanggit ko kanina. Mm-hmm. Binanggit ko kanina. Kaya, kung nanood ka, pinanood mo ng maigi, alam mo ang sagot. So, ano pang hinihintay mo? Sagot na!